Ito mga injay, papakuluan ko muna to sa suka. Papatuyuin ko to sa suka ngayon. Lulutuin ko muna siya sa suka. Mas masarap yung lulutuin mo muna siya sa suka. At hayaan mo lang yan hanggat tumuyo. Huwag mo muna haluin. So, ito naman din yung ihahalo ko sa bagoong. Papakuluan ko lang to ng tubig. Papalabasin ko lang yung mantika. Ganito ako gumawa ng bagoong. Gustong gusto to ng mga alaga ko. Hindi natin masyado liitan. Nanlalaban yung kutsilyo ko, hindi na matalim. May mga kutsilyo ako nakatabi lang. Pakuluan ko lang to. Ito yung ihahalo natin sa bagoong. Mas masarap yung maraming taba.
Papakuluan ko lang po yan. Hindi ko po yan lalagyan ng mga pampalasa. So ito, haluin na natin to guys. Suka lang yung inilagay ko dito kanina. May mga itim-itim pa nga, tanggalin ko na lang yan mamaya. Dapat pag magluluto kayo, pakuluan nyo lang muna sa suka. Kanina hindi ko yan hinalo. Ngayon ko lang yan hinalo. Habang inaantay natin yan, at ito, maghiwa tayo ngayon ng mga lamas. Tanggalin ko lang yung mga buto. Yung mga liso, tanggalin lang natin. Hinanaan ko na yung apoy yan, baka masunog. So ito, inaantay ko din. Maya-maya, tatakpan ko yan, baka tumalsik. Papahinaan ko din yan mamaya para lumabas din yung mantika. Yan, tumatalsik-talsik na. Iiwas kayo pag ganun. Baka matalsikan. Ay! Baka matalsikan kayo ng mantika. Kaya, takpan nyo lang talaga. Nag-add ako ng kunting mantika dyan kasi kunti lang inilabas kanina. Mas okay yung jaw yung gamitin. Mas mamantika yun. Ayan. So, to be continue. Hiwa-hiwa lang tayo, guys. Ay! Lo! Talsik sa akin, dong. Di nga tayo kagandahan na, dong. Sirain mo pa yung beauty ko, dong. So, ipagpatuloy ko lang to, guys. Mga ujay, pagpatuloy ko lang to. Hiwain ko lang to lahat. Pati yung luya, optional lang to, ha. Ako kasi pampatanggal siya ng langsa. Yung iba hindi naglalagay. Ako nilalagyan ko yung bagoong. Yung ginagawa kong bagoong nilalagyan ko eh. Tapos, ito, mas gusto ko kasama. Kasi may lasa eh. Pero nasa sa'yo din yung kung gusto nyo balatan lahat. Pero kung tamad ka na magbalat, <laughs> wag na. Ay! Lo!
So, ayun, nag-golden brown na siya guys. Tatanggalin na po natin yan. Dito din po tayo maggigisa. Yung mantika na yan, yan din po ang gagamitin natin. Ay, Diyos mio, sana hindi ako talsikan. Ayun guys. Kaunong ko na yan. Takot ako baka ako talsikan eh. Magsuti na tayo guys. Magdagdag lang ako ng mantika. Kasi konti lang yung mantika. Ngayon, ilagay na po natin yung alamang. Pinakuluan po muna natin yung sa suka kanina. So, hayaan lang po natin yung kumulo. Huwag po hahaluin. Mamaya, mag-a-add ako dyan ng brown sugar. Mas light pa nga to eh. Mas gusto ko nga mas dark.